Nagbabalik po ang SNB Showbiz News, Showbiz ng Block 6.
At ang next,
At ang susunod tatanungin naman po natin ay si Kyla Angelica R. Torres. Ayun! Niya po ang top 5 questions. Question number 1. Totoo daw ba na may nakakita ng bra mo? Totoo ba to o hindi?
At tira ang gitna.
Totoo po. <laughs> Kasi po, tuwing naliligo po kami ni Bayuyot.
Hindi daw po yun. Nakikita ka daw po nila kanina lamang po, may nakakita nga daw po eh, isang lalaki.
Sa RJ.
Tatago na lang po natin yung pangalan niya si Jason. Totoo daw po ba yon? Kita daw po yung dito mo, pati dito mo. Totoo ba yon?
Yung dito?
Oo.
Saka dito? Oo.
Oo. Top question number 2. Meron daw nagsabi na nagtitiba ka daw.
Wala po akong tibak at kahit kailan hindi ako nagtitibak dahil hindi ako bakla.
Wait lang po ah.
Eh, bakla ikaw yun.
Itatago pa rin. <laughs> Itatago na naman po natin ito sa pangalang Jason. Anong message niyo po sa kanya?
Punyeta kang Jason ka, hindi totoo yun. Baka ikaw ang nagtitibak.
Top 5 question number
Top 5 na.
Top 5 question number 3.
Mabang naman yan, spoiler.
Totoo daw ba na pag nagsisimba ka, ay para ka daw baliw?
Sino nagsabi? At hindi totoo po yun.
Ganda-ganda niya nga. Top 10 question number 4.
Siya nagsabi nun.
Nakikipaghalubilo ka daw po ba sa mga bakla?
Ba't tomboy ba ako?
Bakla nga ako, hindi tomboy. Charing!
Tapos, hindi po ako isang...
Crazy.
Ay, hindi po ako nakikipaghalubilo sa isang bakla. Pera lang po kay Bayuyot.
Thank you. Top 5 question number 5. Last question.
Para ka daw bold star ngayon dahil kita ang bra mo.
Style lang po yan, walang pakilamanan.
Baka may mensahe ka na
Marami nang nagsasabi at marami nang nagte-text or nag-e-email sa amin.
Wala.
At kami rin, nakita, napansin na namin yon. Pareho po kayo. Si Jora May po hindi eh. Kayo lang po.
Kapal mo naman.
Pakiayos naman po.
Na mensahe.
Anong mensahe niyo po dun sa nagkalat ng mga
Tatago na lang po natin pangalan kay Jason.
anong message mo dun sa nagsabi o nagsalita ng mga bagay na nakakasakit sa'yo? Message niyo po.
Ano ba yun?
Yun lang po.
Wala.
Tanga! Tanga!
O sige.